Sa mga balita naman sa labas ng bansa, kanya-kanyang hakot ang ilang Palestino sa pag-asang may maisasalba pang gamit kasunod ng panibagong pambobomba ng Israeli forces sa Rafah, Gaza Strip. Ang babala ng Israel, magpapatuloy ang pagpulbos ng IDF sa mga lugar na pinaniniwalaang kuta ng grupong Hamas. Mahigit 2,300,000 mga Palestino ang apektado ng gera. Habang sumampa na sa higit 34,000 Palestinong sibilyan ang napatay sa digmaan.
Dose-dosena ho namang rallyista ang inaresto sa University of Texas sa Amerika matapos nga pong magsagawa ng protesta laban pa rin sa mga pag-atake po sa Gaza Strip. At ayon sa report, walang kaukulang permit ang mga rallyista na pawang mga estudyante at guro. Ilang paaralan din po sa New York ang nagrally at inaresto ng mga otoridad. Parang sa Maynila lang ito, ha?
Sa Massachusetts, nagtipon din ang mga rallyista para kondenahin ang pag-atake ng Israeli forces sa Gaza Strip. Sa isang drone footage, makikitang nagtipon sa paligid ng Harvard campus sa mga demonstrador. Nauna nang nagsagawa ng magkakahiwalay na protestang mga mag-aaral sa Columbia University, Emerson College at maraming iba pa. Laban pa rin yan sa mga kumpanyang sumusuporta sa IDF. Kinundi na rin ng mga estudyante ang pakikipagsabuatan ng US government sa pambobomba ng Israeli forces sa mga sibilyan sa Gaza.
Hindi naman po bababa sa 119 na mga bilanggo ang nakatakas sa isang piitan sa Abuja, Nigeria. At ayon sa ulat, sinamantala ng mga inmates ang ilang oras na pag-ulan para sirain ang pader at gusali po sa pasilidad. Sa ngayon po'y 10 preso na ang hawak ng Nigerian authorities habang patuloy ang manhunt sa ilang pang mga pugante.
Ibinida ng China ang panibagong tagumpay matapos makarating sa kalawakan ng kanilang bagong Shenzhou 18. May sakay na tatlong Chinese astronaut ang naturang spaceship. Tatagal ng 6 na buwan ang misyon ng Chinese crew na magsasagawa ng iba't ibang eksperimento sa kalawakan.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.